Sa kasalukuyan ng aming chapter sa Migrante Netherlands ay tumutulong, no, sa ating mga kababayan na umaabot ng lampas na 10 na kababayang manggagawa na nagtrabaho para dito sa isang high-end na gym chain sa Amsterdam, yung Saints and Stars. At kasalukuyan sila ay nagsampa ng kaso, no, sa Labor Department sa Netherlands para po doon sa pagpapanagot doon sa kanilang employer para doon po sa abusadong pagtrato sa kanila.
Opo. Pero ano pong partikular na tulong ang pinagkakaloob, Ma'am Joanna, ng Migrante International dito po sa ating mga kababayan?
Pinapaliwanag po natin sa ating mga kababayan yung kanilang karapatan, no, sa trabaho sa Netherlands at inuugnay po natin ang mga manggagawa sa mga abogado, no, iba't ibang mga NGO na maaring tumulong, no, para sila ay makapagsampa ng kaso at tinitignan po, no, ina-assess po natin kung ang kaso na ito ay pasok doon sa human trafficking, no, na nagaganap sa Netherlands. At ito ay inuugnay din po natin ang mga manggagawa sa ating embahada sa Netherlands, no, para humingi ng apela, no, sa ating gobyerno na imbestigahan ang hindi lang itong 10 manggagawa kundi yung iba't ibang mga kapwa nating kababayan na maaari ding nakaranas ng similar na pagsasamantala sa iba't ibang mga gym chain dahil isang chain lang po ito, no, pero marami po siyang branch sa buong Netherlands.